Hi guys, good morning. Nakahiga pa tayo kasi hindi pa maayos yung aking pakiramdam. Maya-maya na ako siguro tatayo. Gising na ako guys. Pero naano pa ako tumayo eh. Maya-maya pa. And then, medyo okay naman na yung pakiramdam ko dahil nakainom na ako ng gamot. Sana tuloy-tuloy na. Ayoko naman mag-maintenance din. Gusto ko lang na normal lang. Walang tinitake na gamot. Pero sisikapin na makalma yung aking sarili. Iwas sa... Hindi naman kasi ako din ano sa pagkain eh, na mahilig sa mga karne. Hindi. Siguro nga lang yung aking emosyon. Kasi sa paligid ko marami mga pasaway na tao. Kaya siguro, tapos sinabayan pa ako ng uh, kulani. Ayan, kaya medyo iniinda pa rin. Praying na gumaling na para wala nang sagabal kahit anong gawin ko sa dito sa bahay. Kasi kapag may sakit ka guys, hindi ka nakakakilos ng maayos. Hindi mo nagagawa yung gusto mo. Kung i-compare mo sa wala kang iniinda, unlimited yung ginagawa mong trabaho eh. Multitasking. Kapag may karamdaman ka na, kunting galaw mo lang, kunting walis-walis mo lang, map-map mo pa lang, ayaw mo, ayaw mo talaga ma, kumbaga, hindi mo na magawa yung katulad ng dati kasi nga baka, baka masagi, baka ma kumirot, mga ganun ba. So, kailangan pa ng ano, pag-iingat. Eh, kapag wala kang iniinda, mabilis lahat ang gawain mo. Lahat pwede mong tapusin ng isang oras lang. Kapag may sakit ka na, hindi mo na talaga yan magawa guys. Kaya, habang yung edad natin is papunta ng fifties, ayan, konting ano na, ingat-ingat na talaga.
Kasi katawan lang or kalusugan lang yung puhunan mo na mag-last ka or maging maliksi ka palagi araw-araw. So, yun din yung iniisip ko eh. Kaya ngayon tinatry ko na talaga na ayaw ko nang mag, mag-stress. Yung palagi bang nag ganyan. Para hindi ako, yung B P ko hindi tumaas. That's all guys, and good morning and happy Wednesday.